Ito yung epekto ng 2 linggo na ulan dito sa Mindanao. Ang daming landslide ngayon. Parang hinukay na kamote. Parang kamote ang sasakyan mo. Bali parero tayo ngayon papuntang Caraga. So kasi hindi tayo makadaan dito sa part ng Tarragona kaya iikot tayo. So ito yung pinakamalaking mga ano dito, landslide, nahuhulog na yung bato. Talaga ang daming mga landslide. Kaya kailangan mag-ingat yung mga motorista dito. Ganito ang kaputik. Lagi na lang ganito. Walang magawa. Rero tayo, kuya. Let's go! So yun nga mga kalayas, bumalik kami. Alas 3 pa ako nagising para makapagbiyahe sana ng makarating ng Caraga, pero talagang hindi po pwedeng i-sacrifice yung kaligtasan. So tanungin natin yung driver kung mga ilang oras at ilang municipality yung ano natin, dadaanan. Itong Davao Oriental ngayon, pero ang reroute namin ay Compostela. Kuya, anong mga dadaanan nating municipality?
Daan tayo ng ano sir, Mati, Tagum.
Mati, Tagum.
Eh, mula Mati, may ano pa. <clears throat> San Isidro, Lupon, Banay-Banay, Pantukan.
Agoy, kadami.
Mabini, Maco, Tagum.
Oo. <laughs>
Tapos sa Tagum, Mawab, Nabunturan, Montevista, yun na. Compostela.
Yun na, Compostela na yun. Compostela Province?
Oo, yung dati. Compostela Valley.
So ganun kalawak.
Bayan ng Compostela.
Parang nag-circle ba siya? Iikot kami. Pero mas okay yun. Para safe ang biyahe. Mas mahalaga daw ang buhay. 60 na kasi ito eh. <laughs> Ah, wala pa, wala pa.
Wala pa.
55 pa lang.
Oo. 55 pa lang.
55 pa lang.
May chicks pa. May chicks?
<laughs> <laughs> My chicks. <laughs> Joke lang yun.
Lang yan.
<laughs> Baka marinig na asawa. <laughs> So habang tayo nagta-travel mga kalayas, papakita ko sa inyo yung mga landslide na nakita natin sa paligid. So makikita nyo na ang dami talaga mga landslide ngayon.
One lane lang.
One lane lang, one lane. Ito yung mga part na nasira dito sa Davao Oriental, oh. Dahil sa malakas na ano.
Delikado ito sa mga motorista, sa mga sasakyan. Kaya ingat-ingat sana yung makakadaan dito. Tingnan mabuti. Delikado at baka mahulog. Wala na kasing laman yung ano, itong daan na to. Makikita nyo halos ano na lang, nakapatong na lang itong semento.
Ilalim.
Medyo kulang din kasi yung mga nagki-clearing saka yung mga equipment. Sa dami rin ng mga landslide. So may mga pinapriority sila.
Ganito na po ang itsura ng sasakyan namin. Parang hinukay na kamote. Parang kamote ang sasakyan mo. Parang hinukay na kamote.
So ito pa rin, dami pa rin mga landslide, kaliwat kanan lang mga kalayas.
Na naman.
So yung reroute natin, aabutin tayo siguro ng mga 5 to 6 hours. So instead of 2 hours sanang biyahe. So dahil hindi tayo makatawid papuntang Caraga, dadaan tayo ng isang probinsya para maano natin, mapuntahan yung location na gusto nating bisitahin. So ang purpose natin doon is mabisit yung ating mga client saka mga barangay na apektado. Makamusta sila para malaman natin kung anong pwedeng tulong bigay natin at kung ano yung mga pwede pa natin gawin para ma-assist natin sila. So itong landslide na ito, makikita nyo yung mga bato. Ito ay part na ng Tarragona kung papunta ka ng Mati, Davao. So ganito kalalaking bato yung nahuhulog.
Ganito ang sitwasyon dito sa Davao Oriental, oh. Talaga ang daming mga landslide. Isa pa ito sa nagpahirap dito, oh. Pagaling ka ng Mati, yung mga kawayan sa taas bumagsak. Yan.
Hindi na lang, hindi madulas. Ganito ang ano, sitwasyon doon. Pero
Yan, ganito ang kaputik. Kaya hindi makaakyat ang sasakyan. May mga sobrang tarik. Napupuno ng putik yung gulong.
hindi naiikot ang gulong. Ito ang kawawa. Kawawang lugar.
Kaya sa mahirap at madulas kasi yung tubig galing sa bundok, di na dumadaan sa kanal. Dito na mismo sa daan. Kaya ganon, pumuputik lalo.
Kaibigan nating Muslim.
Ito yung mga kaibigan nating Muslim dito nakatira.
Ito bumili si Ma'am Pay ng saging. Slide na naman. Wala pa, Kol. Wala pa tayo, Kol. Di ba subida, Kol.
Woo!
Oo.
Sawang-sawa na sa landslide. Wala na bang iba? Lagi na lang ganitong nakikita natin.
Kusog mo ulana to. <laughs> Ilimbaro.
Oops, landslide na naman. Tigil muna tayo dito. So, kailangan munang i-clear muna itong daan bago tayo makadaan. So, kagandahan dito may mga heavy equipment na truck saka mga backhoe.
Tapos lang ng landslide. Tapos lang, inaayos na. Patuloy na nagla-landslide. Hinahawan muna yung ating dadaanan. Pwede na kaya?
Sinya sa'yo, sir. Magsisignal yun.
Signal. Ay, thank you.
Okay, biyahe na ulit mga kalayas. So yun mga kalayas, medyo sumikat na yung araw, medyo maliwanag na siya.
So hanggang dito na lang yung ating video. Sana nakapagbigay ako ng information, lalo na yung mga kababayan natin dito sa Mindanao, particular dito sa Davao Oriental. Makita nyo kung ano yung situation ng inyong lugar. So yun lang mga kalayas, maraming salamat. Hanggang sa huling video mga kalayas, pwede nyo rin po itong mapanood sa ating Facebook page na Layazero, ganun din po sa ating YouTube channel na Layazero TV. So yun, salamat. Bye-bye!